Ito yung ganap sa yaya nyo kahapon. Eh, diniyaya ko ni Carlin pumunta ng lumabas. Sabi ko, sige, sa The Mall na lang kasi yun ang mas malapit sa amin. And then, nung hapon, nakapagbihis na ako. Sabi niya, ay girl, walang train. So, syempre, nakabihis na ako. Di, gora pa rin ang lola nyo. Nagbaka sakali ako, diretso ako ng train station, ganyan, naglakad ako mga ten minutes. Pagdating ko dun, sarado. Hindi, nagtanong ako dun sa mga Greek, sabi ko, sabi niya, ah, walang bus, lakarin mo na lang, kaya naglalakad ako dyan. And then sabi nung isa, gusto mo hatid na lang kita doon sa, sa The Mall. Ay, Diyos ko, magpapahatid ka, mamaya saan mo ako dalhin, charot. <laughs> Hindi, so syempre nahiya naman ako. And then yun guys, ah, naglalakad ako, twenty-five minutes nila. And grabe, napaka-weird ko kahapon kasi sobrang ah, yung daan, walang masyadong dumadaan. And kapag ka meron ako <laughs> nakikitang lalaki na kasunod ko or makakasalubong ko, talagang lumilihis ako ng lakad. Makikita niyo yan guys, may mga damuhan, di ba? So natakot talaga ako, na-trauma ko dun sa pangyayari sa akin dati. And finally, ayan, malapit na ako sa The Mall. Makita niyo yung view. Ayan yung train station. Hindi pala train station, railway, riles, ganyan. <laughs> Yon. And then, si Carly naman nag-taxi and late na rin siya nakarating ng The Mall kasi nga ewan ko kung saan siya galing, saan lupalop ng Greece siya galing. And pagdating namin, sabi niya, kumain muna kami, as in gutom na gutom na kami. Ayan. Sino sa inyo yung katulad ko, pumupunta lang ng Sephora para magpabango? Oy, ganun talaga ang gawain ko pag pumupunta ako ng The Mall. Pupunta ako ng Sephora, magpapabango ako.